Sa pagsisimula ng Jubilee 2025, opisyal nang binuksan sa mga deboto ang mga pilgrim sites sa Pampanga na itinalaga ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP. Iba't ibang aktibidad ang sinagawa ng mga simbahan sa lalawigan bilang pagsalubong sa Jubilee of Hope. Sa Archdiocesan Shrine of Apung Mamakalulu sa Lourdes Sur, Angeles City, nagdaos ng opening liturgy, prosesyon at banal na misa ang pamunuan ng simbahan.
Mepili ya pu ing kekatamung shrine anting metung karing pilgrim churches na ning Archdiocese. E tamu kakalingwan kareng pusu tamu na ating Dios a kayabe tamu, busal tamu. Ating Emmanuel a mibait, busal tamu, ban kanita mangatmu karing kekatamung kakulangan, ban kanita manyadsad karing kekatamung pamangailangan. Ing kapanayan e makabigu. Hope does not disappoint.
Nagsagawa rin ng banal na misa ang mga parokya ng Metropolitan Cathedral of San Fernando at Our Lady of Grace Parish sa Mabalacat City bilang bahagi ng paggunita. Kabilang din sa mga pilgrim site na bukas para sa mga deboto ang Santo Tomas Apostol Parish sa bayan ng Santo Tomas, San Luis Gonzaga Parish sa San Luis, San Nicolas de Tolentino Parish sa Macabebe at Santa Ana Parish sa bayan ng Santa Ana. Ang makasaysayang Our Lady of Lourdes Parish sa Cabetican, Bacolor ay itinakda rin bilang isa sa mga pilgrim site ng Jubilee 2025. Samantala, kasabay ng paggunita sa Solemnity of the Epiphany of Our Lord o Three Kings, nagsagawa rin ng banal na misa ang Santa Rita de Cascia Parish sa bayan ng Santa Rita. Sa mga bibisita sa nasabing pilgrim sites, maaaring dalhin ang inyong pilgrim passport, isang special document gaya ng Philippine passport na tatatakan sa bawat parokya na pupuntahan ng mga deboto. Aisel Fernando, CLTV 36 News.